Ayan guys, good morning sa inyong lahat dyan. Magluluto ako ngayon ng uh, ginisa lang naman na ampalaya. Kasi ang ampalaya guys ay super vitamins yan sa ating katawan. Maraming benepisyo yan. So ayan. Ibinabad ko muna yung ampalaya para matanggal yung ibang pait. Then ito yung panggisa natin. Tayo ay magigisa na nga guys. Unahin ko muna tong karne. Yung karne na yan guys, minarinate ko yan guys para absorb na niya ang lasa. So hintayin natin maluto yan guys. At isusunod natin dyan ang rekado. Ayan guys, tabi mo muna, itabi muna natin tong sahog kasi ilalagay natin ang rekado. Ayan, unahin natin ang bawang guys. Kasi medyo matigas-tigas ang bawang. Hintayin natin mag brown brown yan guys. Isunod naman natin ang sibuyas at ang kamatis guys. Ayan. Siguro kanya-kanya tayong paraan guys sa pagluluto. So, ito lang ang alam ko guys. And my own version. So, dinudurog ko guys ang kamatis. Alam niyo kung bakit. Para manuot ang lasa niya sa gulay. So, ayan. Ngayon, pwede na natin ilagay ang ampalaya kasi luto na silang lahat. So, ampalaya na lang ang luluto natin guys. Ayan. Ayan, diba? Half cook lang sa ampalaya. Okay na yan guys. Mas masarap pagka half cook. Konting tubig lang, luto na yan. So, kailangan ko munang takpan saglit. Lagyan natin guys na kaunting tubig yan. Hindi naman niya kailangan malak maraming tubig. So, ayan.
Simpleng luto lang guys ito sa ampalaya. Hindi ko na siya nilagyan ng etlog. At ito na nga guys, luto na ang ating ginisang ampalaya. So ready to eat na naman tayo guys. Ayan. At syempre, pag walang kanin, paano tayo kakain kung may ano? Ayan ang kanin guys. So ready to eat na tayo. Kain na tayo guys.